RMN Network News. RMN Network News.
Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na tuloy-tuloy ang kanilang transaksyon upang maserbisyohan ang kanilang mga miyembro. Sa kabila ito ng insidente ng hacking sa kanilang member portal, collection system at e-claims ng Medusa ransomware noong Biyernes. Sa interview ng RMN Manila, sinabi ni PhilHealth Finance Policy Sector Senior Vice President Israel Francis Pargas na patuloy pa rin ang pagbibigay ng serbisyo sa kanilang mga miyembro pero magiging mano-mano muna sa ngayon. Kaya naman umapela na si Pargas ng pang-unawa sa kanilang mga miyembro.
A patient needs to be confined or needs to go to a hospital. Kung dati po ay na-check online yung kanilang membership, ngayon po ang gagawin muna nila ay magdala sila ng kanilang kopya ng PhilHealth ID o kaya po ay yung pong kopya ng kanilang manual member data record para po ma-check ng mga ospital. Kung meron po halimbawa na nais magbayad ng premium contribution, ay dahil down po yung ating online system, pwede pa rin po over the counter. So tuloy-tuloy pa rin naman po ang ating operation, medyo mano-mano lang po.
Nasa 72 computer ang napasok ng hacker kung saan naapektuhan nito ang website o portal ng PhilHealth Collection System at e-claims, kaya kinailangan nilang i-shutdown ang kanilang system para mapigilan ang pagkalat ng virus. Pero pagtitiyak ni Pargas, hindi nagalaw ang kanilang database kaya walang nag-leak na personal information sa kanilang mga miyembro.
Hindi naman po nagalaw yung ating mga databases.
Okay.
And so no leak of personal information of our members and medical information ang na-compromise. Kung makikita nyo doon sa mga sinasabi na meron daw naka-post na sa dark web ng mga information, ay ito po ay information po ng ating mga empleyado because around 72 workstations or around 72 computers ng ating mga empleyado ang naapektuhan, and so yung pong mga data po nila doon ang nakuha, but not of our members and our patients.
Sa ngayon ay nakikipagtulungan na ang state insurer sa DICT, NTC at Cybercrime Unit ng PNP at NBI upang agad na maibalik sa normal ang kanilang serbisyo. Nagsasagawa na rin sila ng investigasyon sa insidente kung saan isa sa anggulong kanilang tinitignan ay ang posibleng pag-click sa isang malicious site ng kanilang mga empleyado kaya sila nahack. Hindi rin isinasantabi ng PhilHealth na isang international criminal group ang may kagagawan ng panghahack upang makapangikil.
Tinitingnan din natin kung bakit po ang kanilang mga impormasyon na nakuha, kung bakit ang kanilang computer ang nagkaroon ng spread ng virus. Tinitingnan din natin kung meron bang naging negligence on their side, kung bakit yung pong kanilang computer ay napasok. So, yun naman po, yun din po naman, tinitingnan at all angles, tinitingnan natin ang nagiging dahilan.
Nasa 17 milyong piso ang hinihiling na ransom ng mga hacker para maalis ang virus, pero mariing iginiit ng Philhealth na hindi nila ito babayaran.